So ayan mga kadiskarte, at nagpatanghali talaga tayo kasi so survey lang naman tayo ng spot. So ayan, lang mukhang mahangin po oh. At wala. So ganitong oras dapat wala nang hangin po yan eh. Hanggang mamaya. Kaya lang mahangin po ngayon. So magantabay-antabay po tayo. So surveyin natin lahat ng spot natin na pwedeng may alam tayong pwede natin puntahan. So ayan mga kadiskarte, at hanap-hanap na tayo ng spot. Survey-survey na tayo dito sa ating mga spot para naman eh may mahuli ka. Pag pumunta kami, may mga namumutok na rin po ako nadaanan. Kasi ordinary day kasi ngayon at marami namumutok. So ayan, at hanap na po tayo ng spot para naman eh pagpalain tayo. Sayang. Pakahangin na po kasi, aga pa aga pa lang eh. Sinadya ko talagang pumunta ng ganitong oras, kaso ganun din. Hangin pa rin. Balewala din pala yung ating pag kuhan ganitong oras. So ulit tayo, mahangin kasi. Mahangin kasi. Pero kung wala pong hangin yan, tiyak marami po tayo dito mahuhuli. Eh, meron po. Pakita ko. Ilan piraso lang tayo. Okay na. Survey lang naman din po. Pakadami po nila oh. Nga lang mahangin. Hindi po natin sila ano kasi nakalubog. Una wala pa. Yan. Huli. Ito lang mabay naman natin. Uy, lakas. Yun. Thank you, thank you. Tapaka. Hangin kasi eh. Wala pong gaano hangin yan. Tiyak naman po nahuhuli tayo. Hindi nga lang kalakihan. Yung kasing pinutukan po natin dati na ano, na puro ano, roho, medyo malayo po yun. Hindi po na, baka hindi kaya ng ating mga, yan. Sana meron pa. <laughs> Grabe naman na tayo. Silip-silip lang.
Okay. 2 kilos. Di na po masama. Okay na rin po yung huli natin. Sukat niya.
Kung na kayang kumain, natapos na.
Apakahangin po.
Oo nga.
Nangoriente ka ata. Ah, si Manong oh. Magkita ulit kami. Larong timing ang aking pagpunta.
Wrong timing ka nga.
Umulan pa oh. Pa.
Oh, ay.
Nako, huwag ka lang lalakas. Hindi na makakalis dito. <laughs> Yari tayo dyan.
Okay nga pala, balang binigay mo sa akin.
Oo, nagamit mo na.
Oo. Ah, galing.
Ayun. Maganda tumama yan. Pagdating lang sa isda lang eh, walang problema yun.
Naipauwi ko naman kasi yung ano ko. Yung nahuli ko.
Ah, kainan.
Nabigyan sana kita.
Eh, walang problema. <laughs> Madali lang makahuli basta't may isda. <laughs>
Nakahuli ko ng 8 malalaki.
Ah, dito nan.
O, dalag. Ngayon lang.
Ay, na, nguryente ka. Ah.
Eh, kasama kay anak ko, eh, pinauwi ko na.
Hmm.
Na.
Ayun, naka, ano kanina, kolong, eh, yung may sidecar.
Oo. May sidecar na ano, yung galvanisado.
Ah, ay. Ay. Oh, yun yung anak mo.
Oo.
Oh, nasa lubong ko nga.
Malaki katawan.
Hmm. Oo. Nagpatuyo ka na kasi malapit na yung palay mo. Parang kailan lang ah, eh.
Oo.
Ilang araw lang, ilan ba, isang linggo lang ata hindi pumunta. Tingnan mo, tuyo na.
Oo.
Samantalang nung umano ko dyan eh, sariwang saripa pa. Hindi pa nga yumuyo ko. O ngayon, tuyo na. Mga ilang araw na lang yan, pwede na.
Bukas ang usapan namin nung
Ayun pala, bukas na. Ah.
Kaya lang, natapat pa ata sa maulan.
Eh, hindi naman siguro ano yan. Sana wag naman lumakas. <laughs> Kung hindi, maghihintay ka mamatuyo muna yung daan.
Ayan eh. Oh.
Kakapol yan, no? Ako, umiikot yung ulan. Yan, no? Umiikot. Eh, di, ito, hindi mo napapatuyan to, ano?
Hindi.
Oo. Eh, ito, marami pa to.
Marami pang bulig yan.
Hmm. Wala, nakakapagkwento lang tayo kay Manong. Napakahangin. Sa ating pag-survey.
Pero sana swerte pa rin tayo. Mabalaho pa tayo dito sa ating dinadaanan. <laughs> Ay, nagtabong pa tayo yan. Gumawa pa tayo ng daan natin para lang makadaan tayo. Balaho. <laughs> Na ano na po yung gulong natin, oh. Buti na iahon ko pa po. Ayan, kumuha tayo ng damo para makadaan tayo. Sana lang makadaan na tayo. Grabe. Nahirapan na tayo agad. Dito pa lang eh. <laughs> Makadaan na tayo. Ay nako. Sana makadaan. Yun. <laughs> Ay. Buti na lang nakadaan na tayo. So, pumalupot na sa ating ilalim. Kasamang common. Yun, kaso maliit. Hindi kalakihan. Hindi na rin yan. Mahalaga tinamaan. Baka malalaglag ka na naman ha. <laughs> Common. Eh, laki tilapia oh, sayang. Wala tayong magagawa.
Yeah. Oh, pwede na. Tatlo na sana. Four fingers naman. At nilaglag pa yung isa natin. Grabe na po yung hangin. Baka di na po tayo makahuli. Grabe na po mahangin. Yung mga mais, oh. Dito na tayo. Yan. Mga bunga na. Tsaka yun, marami po. Kaso nalalanta na naman po. Kailangan ng tubig. Kailangan natin magpatubig. Ay, yung mais natin, no. Pangpitas na po. Meron ng patanaw. Tubigan natin. Tsaka yun na po yung mais natin na ano. Laki na. Tsaka yung ating honeydew. Laki na rin, oh. Kaso linanggam. Linanggam, oh. Sira na po ito. Ako, natuyo na po ang ating honeydew, oh. <laughs> Nahinog na. Tuyo na. Kailangan natin na siyang diligan. Laki na, oh. Kaso na ano naman ang ito pa yung ating mais, oh.
Ito po yung puti. Pwede na pong pitasin natin puting mais oh. Mamaya magkukuha tayo. Ito, tuyo na oh. Pwede na po. Meron nga lang kagat. Mamaya kuha tayo pagkadilig natin. Spray natin. Yan at patuloy na tayo. Yan na. Para mapresko natin yung mga halaman. Okay, yan. Ito naman ang ating paanda rin. Kailan natin matapos yan. Tapos, okay na. Pwede tayo maniksay ulit sa gilid-gilid. Pag uwi natin, kuha tayo mais. Yung kamatis, oh. Kunti lang yung bunga pa kasi na agad ang tuyo.
Kuha tayo ng mga ano, kahit na medyo maliliit, kunin natin. May bunga naman. May laman. Kahit maliliit. Yung malalaki, pahuli na po natin kuhanin. Tutuyo na. Palaman po yan. Ito kaya natutuyo na po, hindi na po natin tinutubigan. Kaya natutuyo na siya. So balatan na natin. Yung iba po ando sa unahan. Doon natin ginagay. Para hindi na tayo magdala ng balat sa bahay. Tsaka di po kakasya sa ating lalagyan. Mga punit. Pero maganda nga sana may balat pa. Para hindi na po tayo. <laughs> Hindi agad malanta.
Ah, siya kaya. Sama hindi. So, pinili lang natin yung maliliit. Hindi naman po natin kinuha lahat. Maliliit lang po pinili natin. Matsili muna tayo. Ang dami po. Lalaki. Dami. Mga matsili muna tayo. Sayang naman. At nanguha na rin tayo nakaraan dito. Nga lang, sayang lang pagka nalaglag. Huy! Anong kita dito eh? Maraming kamatsili. Pintog. Yeah. Dami oh. Kaso sana makuha natin. <laughs> Oop. Pasarap manguha. Kaya lang, nakatakot.
Nakakatakot. Ko. May putakti. <laughs> Nakagat po ako sa ilong. Sakit. Ay nako. May putakti pala. Oh shit. Sakit. Ang daming putakti pala yun ah. <laughs> Rico. Nailungan ako ah. Sakit. <laughs> Ay nako. Kamatsili nga naman. Pero wala yan. Putakti lang yan. Meron tayo pang spray dun. Sprayin natin. Daing bunga oh. Ano lang kuhanin. Sa panungkit. Susungkitin natin yan. Dalhin ko yung panungkit ko. Sayang po. Sakit ng putakti na yan ah. Pinapak ako. Bali tatlo tama ko siya sa ilong. <laughs> Nahawakan ko yung bahay. Shit. Ay nako, sablay. At balikan na lang natin yan sa susunod. At marami naman tayo nakuha oh, isang bulsa. Isang malaking bulsa natin na puno. Ay, wala tayong panungkit, mahuhulog lang po sa tubig. Sinubukan ko na nahulog lang. Ito, uwi na po tayo. Hindi na tayo nakakita uli ng isda dahil mahangin. Nagtingin-tingin na rin po ako habang nang machill tayo. So yung kamachilin, dahil bunga. So babalikan natin yan. Okay na po yan. Ating mais. So tikim lang naman ang ating kinuha. May babalikan pa tayo. Ayan, tara po. Thank you very much po mga viewers at subscriber ko na wala po sa sumusuporta. Salamat po ng marami. God bless po mga kadiskarte. See you next vlog. Bye bye.
Pwede na yan. Ba? May mais na may kamatsili pa. Thank you. Okay, let's go.